Sa videong ito, pag-usapan natin kung paano magmukhang malinis palagi yung ating mga motor. So kung alam nyo yung pakiramdam na kung bagong motor wash ang inyong mga motor at ginamit nyo lang ito ng isang beses or dalawang beses, is may mga dumi na agad ito at hindi na ito mukhang malinis ulit. Kaya naman kung minsan hahayaan na lang natin ito at isipin natin na kailangan natin siyang i-motor wash ulit para maging malinis ulit tignan. At kung hindi naman ay basta-basta na lang natin itong pupunasan ng kung ano ng mga basahan. Kaya naman ngayon may i-share akong tips para magmukhang bago yung inyong mga motor araw-araw. So kapag nakita natin yung mga motor natin na may puldik-puldik or parang talamsik ng mga tubig, mga alikabok katulad nito, katulad niyan, katulad nito at nito, ang unang papasok sa utak natin ay punasan siya ng basahan. Pero yung tips ko sa inyo, huwag kayong gagamit agad ng tuyong basahan. So ako, yung ginagawa ko kapag ganito karumi yung mga dumi sa motor ko, uunahin ko munang punasan ng basang-basahan. So ayan, kuha ang timba or palanggana, then kuha tayong basahan, lagay natin sa uh, tubig. So piga, pigain natin at dun pa lang natin pupunasan itong mga alikabok na to. So take note din na unahin yung punasan yung bandang itaas, yung medyo hindi pa marumi, tapos yung medyo marumi na. So kung ito, ito banda, ayan, dito muna tayo sa taas. Also, kapag dito kayo sa, sa mga glossy finish, dahan-dahan lang yung pagpunas nyo.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Then after natin na punasan ng basang-basahan, pupunasan natin ngayon yung mga naging tulo or yung watermarks kung meron man. Pero kung minsan matutuyo din yung mga yan. So punasan lang natin kung may mga basa-basa pa dyan.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Baby, you give me ice.
Ngayon, yung pinaka-highlights natin para mas maging mukhang bago at malinis palagi yung ating mga motor is itong Armor Mat. So hindi ako sponsored, pero yung mga ganito kasi katulad ng Magic Gatas, Armor Mat, yung mga ganito yung nauso sa TikTok is talagang nakakatanggal sila ng mga marks na ganito. Halimbawa yung ganyan, parang nagfe-fade lalong-lalo na sa mga dark part ng ating mga motor or yung black part na fairings. So tignan nyo yung uh, magiging kaibahan niya pag pinahiran natin ito. So kaya din natin pinahiran muna ng basang-basahan at saka ng tuyong basahan. Hindi kasi pwedeng rektang ilalagay natin to kasi basahan din or sponge yung gagamitin natin. So kapag nilagyan natin ng uh, ganito tapos uh, maalikabok, ganun din yung mangyayari, magkakaroon ng hair-like scratches. Kaya naman mauna nating lilinisin muna yung surface bago natin lagyan ng pampakintab. So sa pag-apply nito ako sa basahan ko siya or dito sa fiber cloth ko mas uh, prepared ilagay kaysa sa sponge. Medyo nahihirapan kasi ako sa sponge. So ito kasi basahan yung, yung fiber cloth natin, may sisiksik natin kahit saan. So kahit dito sa glossy finish, kung makikita nyo parang luma yan. Ayan o. Tignan nyo yung magiging resulta after natin na pahiran nito. Ayan o, kung makikita nyo dyan pa lang. So sa pagpahid nito dapat uh, punas na punas, hindi sobrang kapal ng uh, liquid na ilalagay nyo or ng uh, solution. Ayan, kung makikita nyo. Pagkatapos pupunasan pa natin ng tuyo yan para matanggal yung mga sobra. So pwede rin siya dito sa mga matte finish katulad nitong sa akin na pula. So nakakapagpakintab din. So matte pa rin naman pero mas mukha siyang uh, malinis at makintab ng konti. Ayan, so kung makikita nyo, ayan o. So ganyan yung ginagawa ko kapag ayaw kong i-car wash kasi minsan, or i-motor wash kasi kung minsan kaka-motor wash lang natin, di ba? Dumumi, hindi mo naman pwedeng i-motor wash ulit kasi uh, pagod ka na naman, konting dumi lang, uh, motor wash na naman. So baka mangalawang yung mga parts mo kung lagi mo yung imo-motor wash. So ganun yung process kung paano natin pupunasan. Ayun, kung makikita nyo, ganda na dating. Ayan, sa ganyang paraan magmumukhang bago yung inyong mga uh, fairings or yung inyong mga motor. So dito, test natin dito. Ayan, dagdagan natin. So ayan, kahit konti lang yung ilagay nyo. Ayan, kung makikita nyo yung ano, ah, previous. Ayan, lagyan natin ng armor mat. Ayan, sobrang laking bagay nito para sa akin. Tignan nyo naman yung difference. Kanina may mga marks yan. Ngayon wala na. So yung kagandahan pa dito, hindi siya agad or hindi siya kinakapitan ng alikabok. So yung iba ay nakakala dahil medyo oily yung oily siya tignan or oily yung dating, mabilis kapitan ng alikabok. Pero ito, Napapakintab niya yung motor pero hindi nakakapitan ng alikabok yung ating mga fairings. Example kasi ng mga oily na medyo pampakintab na kinakapitan ng alikabok is yung tire block. So kung gumagamit kayo ng tire block sa inyong mga fairings, yun yung mga ano medyo naalikabukan or kumakapit yung alikabok doon. Tsaka pang tire lang talaga yon, hindi yun pang fairings. So ito yung mga ganitong solution. Ito armor mat. Yan, subok na subok ko yan. So minsan magic gatas, iba't iba, basta yung mga ganyang solution, sobrang ganda sa motor. Ayan o, kung makikita nyo, di mo aakalaing may mga fade na ano yan kanina, may mga puti-puti. Ngayon, sobrang itim na niya tignan at parang bago. Ayan, dito, banda dyan, nagfe-fade yan ha. Tignan nyo yung magiging resulta. Ito kasi masyadong dumihin yung ilalim na yan eh. So yan, gusto ko lang i-share yung uh, process ko sa inyo para kung sakaling gusto nyo maging uh, magmukhang bago yung inyong mga motor araw-araw, mukhang malinis. Ganyan yung process na ginagawa ko, hindi yung ano basta-basta punas lang. So may process din. Ayan, kung makikita nyo. Ayan o. Diba? Konting punas lang. Dito pa. So yan, kung makikita nyo naman, oh, gandang ganda oh. Super kintab, super glossy, super ganda. Ngayon, yung mga medyo naparami kayo ng lagay, ah, punasan nyo lang ng marami para hindi siya masyadong makapal, kasi pag masyadong makapal, baka kumapit na yung alikabok doon. Saktong-saktong ano lang, pahid lang, yung saktong kikintab lang siya. Makikita nyo naman kahit medyo hapon na, angat na angat pa rin yung kulay ng ating mga motor. So ito, nabibili siya for one hundred fifty pesos. May kasama na siyang sponge at saka yung basahan, yung ginamit ko kanina, ayan. Ano na siya, parang bundle na siya, set na siya. So kung gusto niyo ng ganito, maglalagay ako ng link sa baba. So yun lang, shinare ko lang yung experience ko para magmukhang bago palagi yung ating mga motor araw-araw. So yun lang para sa video na ito. The more click, the more you know, linis kintab ng ating mga motor. Bye bye.